Naku, ginamit ang personal information mo para makapag-scam ng ibang tao? Alamin ang katapat na parusa sa NBI. Naku, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Ginamit ang personal information mo para makapang-scam? Nako! Bawal ito! Maraming social media users ang nakararanas magkaroon ng poser. Ito yung mga individual na gumagawa ng fake accounts at personal information o identity ng totoong tao. Paano kung umabot sa punto na gamitin ang identity mo sa isang fake account at ginamit pang scam? Nako, labag sa batas yan! Ang sinumang gumamit ng personal information o identity ng isang tao ay maikukonsidera bilang identity theft at ayon sa batas, ito ay isang krimen. Nakasaad sa Chapter 2, Section 4B, Paragraph 3 ng Republic Act.